Ang laban ni Pau Pau Cotabato mga idol, ang tumira na foul pa versus Alfie, ang kilabot ng Talakag Bukidnon na nakasombrero. Dahil pa mga idol, tumira si Alfie. Dos. Dos pa yan ha. Tingnan natin ang performance ng kilabot ng Bukidnon, ng Talakag Bukidnon, Alfie. Tira tres, ayan. Pasok. Oh. Open ball na mga idol. Grabe, plasta, plastada ng bola mga idol. Oh. Hindi na yan tatantanan ni Alfie mga idol. It, yan pa naman si Alfie mga idol. Pag sumablay, hindi, hindi rin makatulog. No? Hindi rin makatulog pag sumablay yan mga idol. No? Nakatulog yan pero nakadilat ang mata sa kakaisip bakit siya sumablay. Oh. Ayan. Yan ang totoo mga idol. Oh. Tingnan nyo. Isdapol na sa singko para sa sais. Oo. Parang wala lang. Uh, sa siyam na bola, apat na lang. Naku, hindi na. Grabe, ay! Kakainip sa kakahintay kailan nalaglag ang bolas butas. Ah, galing. Yan, si Alfie ang kilabot ng Talakag Bukidnon mga idol. Tira four na. Hmm, yan talaga. Yan. Abi. Hmm. Ay, kinaliwa. Kinaliwa, galing. Ah, piniktusa. Grabe rin magdala ng kaliwa, oh. Akala ko kaliwang kamay, pang ano lang eh. Panghugas, no? Di pala, pang tira rin pala, oh. Galing, ah, pinaikot. Pinaikot ang pamato. Ay, side pocket. Side pocket talaga. Galing ng kilabot ng Talakag Bukidnon. Tinalo ang Cotabato.